Ilang taon na po si tatay?
74.
Ay, mga anak niyo po?
Marami.
Ah, marami. Asawa ilan?
7.
Oh, boundary. 7 daw asawa ni na tatay.
Hindi, yung anak ko.
Ha? Hindi, nasabi mo na wala nang bawian.
Ay,
Ha? Anak mo 7.
oo.
Asawa mo ilan?
Siya.
Widow na ako.
Ah, widow ka na. Kailan pa?
Matagal na.
Ano nangyari sa mata ni nanay?
Aksidente.
Ah, na-aksidente. Kasi mga kababayan, nadaanan ko si Lola dito. Mga tao dyan, nagkandarapa na eh. Pero si nanay walang pakialam, nananahimik, ang lungkot niya.
Ni may, nag-like ako sa inyo, nagko-comment ako.
Idol kita, Daddy.
Nagko-comment ako sa inyo, oh.
Oo.
Taga Valenzuela ko.
Tingnan yung comment ko. Oh, tingnan yung comment ko.
Galing naman.
Ayun, oh, yung comment ko.
Ano yan?
Oh, Julie, kaya Sirito, nagko-comment ako.
Ah, ano sinabi ni Nanay Juliet? Daddy Frankie, I love you very much. Sana makita kita one day. I love you too, Nanay.
I love you, Daddy Frankie.
Oh, sige, baba muna ako, ha? Oh, baba muna.
Ang tagal ko kayo hinanap doon sa ano, Bayambang.
Saan mo ko hinanap?
Sabi ko niya, punta daw kayo ng Bayambang.
Akin na, picturean ko kayo. Akin na, picturean ko kayo.
Oh, picture na kayo
Hello po. Hello po.
Nakita ko rin.
Eh sabi ko, nandyan si Daddy Frankie, sabi niyo wala eh.
Uuwi na ako bukas eh.
Oo, ano eh.
Ay, sige po.
Sticker.
Ay, hello po.
Kaya ako nakapan sa inyo.
Ay, salamat po. Thank you po.
Sa YouTube. Palagi ko pinapanood.
Oo.
Sa YouTube, Daddy Frankie.
Daddy Frankie.
Hello po.
Nababantayan ko sa'yo.
Oh, sige.
Ay, yun si Ate Marites. Oh, Ate Marites.
Hello po. Thank you po. Salamat. Salamat. Puntahan lang namin yon, yung sinasabi nila. Puntahan ko lang saglit. Ano po?
Oh, si Ate Marites.
Okay po. Bakit?
Hindi ko alam.
Walang 2x2?
Ay, wala.
Kailangan 2x2, papahiran. Ha? Wala?
Wala.
Ay, sayang. O, sige, pabigyan kita pambili. Magkano 2x2 ngayon, tay?
Hindi ko alam.
Ay, hindi alam talaga. O, tay. O.
Kulang yata. Ha? Hindi nag-thank you si tatay. Kulang yata. Dagdagan natin. Ha? Ha?
Sige.
Oh.
Salamat.
Ayun. Salamat sa Panginoon. Happy ka na, tay?
Ah, oo.
Ha? Ano pangalan ni tatay?
Rufino.
Ilang taon na po si tatay?
74.
Ay, mga anak niyo po.
Marami.
Ah, marami. Asawa ilan?
7.
Oh, boundary. 7 daw asawa ni na tatay.
Ay, hindi, yung anak ko.
Ha? Hindi, nasabi mo na wala nang bawian.
Ay, <chuckles>
Ha? Anak mo 7.
oo.
Asawa mo ilan?
Siya.
Isa. Okay, joke lang tayo ha. Oh, pero nasaan asawa niyo po?
Oo. Wala na.
Ay, bakit?
Namatay.
Kailan pa?
Disyembre yung patay.
Ah, last December lang.
Hindi, Disyembre yung isang taon lang.
Ay, isang taon na. Opo, last December po.
Oo.
So, running 1 year na po. So, malungkot si tatay ngayon.
Oo.
No, sige, ganyan talaga ang buhay. Ano, tay?
Oo.
Ano yan, rayuma o ano?
Hindi ko alam kung rayuma yan, matagal.
Matagal? Gawa na rin ng katandaan tayo, no?
Oo.
Pero ilakad-lakad lang, tapos konting diet, no?
Oo, sige.
Sige tay, salamat po.
Oo.
God bless po. Nay, kumusta ka, Nay?
Ito.
Kumusta ka po?
Ito malakas pa.
Ah, salamat sa Panginoon. Ano pangalan ni Nanay?
Bili niya Abalos.
Ilang taon na po kayo, Nay?
71.
Sa bahay nyo, ito po. Asan ang mga anak ni Nanay?
Andiyan yung isa.
Ilan anak ni Nanay?
Apat.
Ba't nandito ka, Nay? Anong ginagawa mo rito?
Nagniniil cutter ko.
Ako rin, Nay. Tanggalan mo rin.
<laughs> Hindi ko makita.
Hindi mo nakita, pero ikaw kaya mo.
Oo. Sarili ko.
Asawa mo, Nay, nasaan na?
Widow na ako.
Ah, widow ka na. Kailan pa?
Matagal na.
Ano nangyari sa mata ni Nanay?
Aksidente.
Ah, na-aksidente. Nay, kumusta po ang buhay-buhay natin dito?
Mabuti.
Mabuti naman. Ano magiging handa nyo this coming Christmas, Nay?
Pag may awa ng Diyos, pag mahintay ko pa yung ano, senior ko.
Ah, yun ang panghanda pag dumating yung senior nyo. Every 3 months lang yun, Nay. Alam ko darating yung senior nyo this coming February pa. Diba? So walang panghanda. Diba? Nakaraang buwan tayo nakatanggap ng senior. And then, after 3 months, February pa.
Ito nga.
O, anong handa natin, Nay?
Wala, makikihanda na lang ko sa kabilang bahay sa anak ko.
Ah, makikihanda ka sa kabilang bahay. Sa mga anak mo na lang. Kawawa naman ng senior, no? Ha?
Atrasado na yung ano, eh, pera.
Atrasado na yung perang bigay.
Pera ang bigay.
Sige na, dahil atrasado na, pwede ako na lang magbigay muna.
Mabuti po.
Magkano ba yung tatanggapin mo doon, ay?
Pag ano, within 3 months, 3,000.
Ah, every 3 months, 3,000. So, pag may 3,000 ka na, anong gagawin mo sa pera?
Bibili ako ng gamot.
Gamot saan?
Magpapagamot pa ako.
Bakit?
Yung ano, nakasunog daw ako nang nagwawalis ako.
Ah, <clears throat> nangangati. Oh, sige na, dahil ano, bigyan kita pera. Ay, wala na ako pera. Ha?
Sa Christmas na lang.
Ay, sa Chris, ayaw mo ngayon?
Ngayon gusto ko.
Ah, ngayon gusto mo. Sige, asa na pera?
Sabi mo wala na eh.
Ah, meron, may nakita pa ako. Oh. Ayan na, kamay mo na eh. 1, 2, 3,000 na eh.
Salamat.
Okay na.
Salamat.
Pupuntahan kita dito sa February, babawiin ko yan ha. Ako ang tatanggap ng pensyon mo. In advance ko lang eh.
Huwag na lang.
Ha?
Parang awa mo na pambili ko ng pagkain.
Ay, hindi pwede. Walang awa-awa.
<laughs>
Ha?
Eh, balik ko na lang.
Hindi, joke lang na ikaw naman.
<laughs>
O sige na, para ano, gawin natin 5,000.
Ah, salamat.
O. Okay, happy na si nanay?
Ah,
Kasi mga kababayan, nadaanan ko si Lola dito. Mga tao dyan, nagkandarapa na eh, pero si nanay walang pakialam, nananahimik, ang lungkot niya. No? So nay, ano masasabi mo at nakatanggap ka ng blessing biyaya sa hapon na ito? Inaasahan mo ba na may darating na biyaya ngayon?
po.
Bakit? Paano mo nalaman?
Eh, sa senior po na naman.
Ay, hindi sa senior yan, Nay.
<laughs>
Kay Daddy Frankie galing yan eh.
Ay, okay.
Oo. Nay, yan po ang tinatawag na himala ng Panginoon. Ano po?
Oo.
Ang biyaya ng Panginoon ay hindi natin inaasahan kusang dumarating po. No? Basta't lagi tayong nananalig sa ating Panginoon.
Opo.
No?
Opo.
Okay, basta kain kang marami, Nay. Ingatan mo katawan mo, ha?
Hindi naman pwedeng kakain ako ng marami.
Ay, hindi pwede ang sobra. Bakit?
High blood ako eh.
Sige, control lang, no?
Oo.
O, sige, Nay. Salamat po. Ako nga pala si Daddy Frankie.
Salamat. God bless you.
Salamat po. Yun ang pinakamagandang narinig kong salita sa araw na ito. Gabayan tayo ni God, mga kababayan. <clears throat> Sana lagi tayong malakas, no? So, ayun, mga kababayan, mga kabarangay, si Daddy Frankie na masyal dito. Hindi ko alam anong eksaktong lugar ito, Nay.
Nalsian Norte, ay Nalsian Sur.
Barangay Nalsian. Opo, ayan mga kababayan. Namasyal ako dito para dalawin at kumustahin yung ating mga lolo at lola. Kaya mga kababayan ko, ayan, si Daddy Frankie, baka mayroon pang hindi naka-follow or naka-subscribe dyan. Maglalambing po ako sa inyo yung page, ganun din sa ating YouTube channel para sa ganoon ay mas makatulong pa tayo. At syempre, i-share na rin ang ating mga upload videos para tuloy-tuloy na makatulong tayo sa ating mga lolo at lola. Once again po, mga kababayan, si Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan, inararo ta kayo namin. Salamat po!
Salamat.
Ayan, bye-bye po.